Ang isa sa mga pinakadakilang kwento sa Biblia na ng pagpapatuna, uh, pagtatagumpay, I mean, laban sa matinding hamon na hinaharap ng mga lingkod ng Diyos ay matatagpuan sa aklat ni Daniel. Nang talunin ng Babylonia ang bayan ng Huda, kanilang dinala bilang bihag ang nakararaming piling mamamayan. Kasama na dito ang magkakaibigang sina Daniel, Hananias, Mishael at Azarias. Dahil sa nakitahan sila ng magagandang katangian, sila ay napiling maglingkod sa kaharian ng Babylonia. Binigyan sila ng mga bagong pangalan. Si Daniel ay Belteshazzar, Shadrach naman si Hananias, Meshach si Mishael, at Abednego si Azarias. Matapos ang ilang taon, si Haring Nebuchadnezzar ay gumawa ng isang rebulto na may taas na siyam na pung talampakan. Isang utos ang ibinigay sa buong lalawigan na ang lahat ay dapat yumukod at sumamba sa rebultong ginawa ng hari kapag narinig nila ang pagtugtog ng musika. Ang mga kabataang ito ay committed sa Panginoon at sa Kanya lamang. Sa kabila ng kanilang uh, alam na ang sino mang hindi yumukod at sumamba sa gintong rebulto ay tiyak na makararanas ng galit ng hari. Dito sa ating bansa, laganap ang mga rebultong niluluhuran ng ating mga kababayan. Maaring ang rebulto ay sa anyong tao o hayop. Ang salapi ay mahahalintulad din sa isang rebultong ginto, pagkat marami ang sumasamba dito o maging ating mismong mga sarili ay ating pinaglilingkuran at sinasamba. Tulad ng tatlong lalaki ng Diyos, tayo ay isang minority group lamang ng lipunan. Habang ang ating mundo ay patuloy sa paglayo sa Panginoon, ang mga panggigipit sa mga mananampalataya na sumunod sa mga filosofiya at gawain ng mundo ay patuloy na lalakas. Tulad ng mga tao ng Diyos sa buong kapanahunan, Tulad rin ay inaasahang tumulad tayo ay inaasahang tumulad sa kanila. Committed to the Lord, pagkat ating naaalaman na kaya niyang pagkalooban tayo ng sapat na lakas upang ating maharap ng may pagtitiis at mapanagumpayan ang mga pressures na nagmumula sa diablo, sa makasalanang sanlibutan at sa masamang pita ng ating sariling laman. Kaya't sa pagkakataong ito, mga kapatid, samahan ninyo ako sa pagsusuri ng ating buong teksto na binasa kanina at aking itong pinamagatang Pananampalataya sa Gitna ng Apoy. Muli ating hahatiin ang ating pag-aaral sa tatlong mahahalagang punto. Ang unang punto ay ang paghaharap. Inilalarawan ng mga talatang labing dalawa hanggang labing tatlo ang pagharap ni Shadrach, Meshach at Abednego hinggil sa utos ng hari. Sa pauna, mababasa natin ang paratang, talatang labing dalawa. Hindi po sumusunod sa utos ninyo sina Shadrach, Meshach at Abednego, ang mga Hudyong inilagay ninyo bilang mga tagapamahala sa Babylonia. Hindi po sila naglilingkod sa inyong Diyos, ni sumasamba sa ipinagawa ninyong rebultong ginto. Habang tumutugtog ang musika at ang mga tao ay nagsimus, nagsisimulang sumamba sa gintong rebulto, ang mga lalaki ng Diyos ay nanatiling matatag sa kanilang pananampalataya at tumangging yumukod at sumamba sa rebulto. Hindi nagtagal, ang kanilang pagtanggi ay napansin ng iba. Sa unang bahagi ng kanilang pagkabihag, napansin ang kanilang di pangkaraniwang katangian. Kaya nga't sila ay pawang inihanda o napili at inihanda para sa mga tungkulin ng pamumuno sa loob ng kaharian. Ngunit dahil sa kanilang di pagsunod sa utos na sumamba sa rebultong ginto, nais ng mga tagapayo ng kaharian na siyasatin ang pangyayari. Kaya't ito ay kanilang ipinaabot sa kaalaman ng hari.
Ang nais na maglingkod sa ating Panginoong Jesus today ay minamatyagan ng mga taong nakapalibot sa kanila. Nakapalibot sa atin kung tayo ay naglilingkod sa Diyos. Ang sanlibutang ito na tumatanggi sa ating pananampalataya at sa maraming pagkakataon ay naghahanap ng anumang paraan para akusahan tayo sa harap ng iba. Ang ilan ay magtatangka na ipakita ang ating pagsunod sa Panginoon bilang direktang pag-atake sa ilang individual ng lipunan. Halimbawa, ang ating di pagsang-ayon sa same-sex marriage o maging sa pagsasama o live-in ng mga magkauring uh, sex. Kanila tayong aakusahan ng kulang sa pangunawa sa kalayaan ng bawat mamamayan sa pagpili. Sabi nga ni Apostol Pablo ang ganito sa ikalawang Timoteo chapter three verse twelve, sabi ang ganito, Gayon, gayon din naman, ang lahat ng nangnanais mamuhay ng matuwid bilang tagasunod ni Kristo ay dadanas ng mga pag-uusig. Sa talatang labing apat naman, ating makikita ang pagtatanong. Sinabi ng hari, Shadrach, Meshach at Abednego, totoo bang hindi kayo naglilingkod sa aking mga Diyos ni sumasamba sa imahing ginto na aking ipinagawa? Ang tatlong magkakaibigan ay dinala sa harapan ng hari upang siya mismo ang makapagtanong sa kanila sa akusasyon na ayaw nilang sumamba sa ginuntaang rebulto at kanyang nais na malaman kung ito nga ay may katotohanan. Sa ating bansa, maaaring di naman tayo kwini-question o binabawalan ng pamahalaan sa ating pananampalataya sa ngayon. Ngunit maaaring dumating ang panahon na ang pamahalaan ay ipagbawal ang pananampalataya sa Diyos tulad ng ibang mga bansang komunista. Maraming kababayan natin o maging sa ating mga sariling kamag-anakan ang patuloy na di sumasang-ayon sa ating pananampalataya. At may mga pagkakataon na tatawagin nila tayong mga panatiko.
Kanilang pakutyang sasabihan, "O Ed, Jean, nabalitaan namin na nagpalit na daw kayo ng relihiyon. Born again na daw kayo ngayon. At di na daw ninyo pinapahalagahan ang ating mga kinagisnang kaugalian. Totoo ba ito?" Ang kanilang pakutyang tanong. At sa talatang labing lima naman ay ating mababasa ang utos at parusa sa lalabag. Inuutos ko sa inyong lumuhod kayo at sumamba sa ipinagawa kong rebulto sa sandaling marinig ninyo ang tunog ng mga instrumento. Kung hindi, ipahahagis ko kayo sa naglalagablab na pugon. Sa palagay ba ninyo'y may Diyos na makapagliligtas sa inyo mula sa aking kapangyarihan? Sa mga sandaling ito, naubusan na ng pasensya ang hari sa tatlong magkakaibigan at binala- binalaan kung ano ang sasapitin nila pag di sumunod sa kanyang utos. Dalawa lamang ang kanilang pagpipilian: lumuhod at sambahin ang gintong rebulto o masunog sa nagniningas na pugon. At pakutyang sinabi ng hari, tingnan ko lang kung mayroong Diyos na makapagliligtas sa inyo sa aking kapangyarihan. Ito ay isang katotohanan para sa maraming mananampalataya sa buong mundo. Nahahamon tayong pumili ng maglingkod ng tapat sa Diyos o paglingkuran ang ating mga pansariling kagustuhan at patuloy na sumang-ayon sa sistema at tugtog ng isang lipunan na walang pananampalataya sa Diyos na buhay. Maging sa public and private sector, tayo ay kanilang hahamunin na sundin ang mga unethical practices na laganap sa kalakaran. Halimbawa, tayo ay kanilang pwepwersahin na maglagay upang madali, mapadali ang transaksyon ng isang mahalagang papeles.
Dahil sa malaking abala na idudulot nito, sasang-ayon na lamang tayo. Kaya't aking payo, bago pa man pumasok sa isang transaksyon, pag-isipan at ipanalangin muna upang mapagwari ang bantang maaaring ating harapin sa darating na panahon. Ang ikalawang mahalagang punto sa ating teksto na pinag-aaralan ay makikita natin ang kanilang paninindigan. Sa mga talatang sixteen to twenty-three, dito natin matutuklasan ang matapat na paninindigan nina Shadrach, Meshach at Abednego. Unang ating mapag-aalaman sa tatlong ito ay ang kanilang matapang na tugon sa hari. Sinabi nila Shadrach, Meshach at Abednego, "Mahal na Haring Nebuchadnezzar, wala po kaming masasabi sa inyo tungkol sa bagay na ito." Walang pag-aatubili ang mga magkakaibigan nang magpakita ng kanilang matapang na kasagutan sa hari. Wala nang dapat pang pag-usapan, ika nga. Nalalaman naman ninyo ang katotohanan. Ang kanilang tugon ay nagpapakita din ng, ng lalim ng kanilang pananampalataya at paninindigan. Ang mga mananampalataya sa ating panahon ay nahahamon na magpakita ng kanilang conviction at paninindigan sa pagharap ng iba't ibang pressures ng buhay at sa pagharap sa tukso na makapagdadala sa atin sa pagkakasala. Ang ating commitment sa Panginoon at pananampalataya sa Kanya ay dapat na patuloy na napapalakas upang tayo ay di magdadalawang isip na manindigan para sa Diyos, kahit na sa harap ng matitinding sitwasyon. Minsan, nangaral si Jesus ng dalawang tao na nagtayo ng bahay. Ang isa ay nagtayo sa ibabaw ng buhanginan. Ang isa ay nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng batuhan. Dumating ang bagyo at kapwa hinampas ng malakas na hangin at ulan ang parehong bahay. Nagiba ang bahay na itinayo sa buhanginan, samantalang nanatiling nakatayo ang bahay na itinayo sa ibabaw ng bato.
Kung itatayo natin ang ating mga buhay sa ibabaw ng batong buhay, walang iba kung hindi si Jesus, at ang itatayo natin ang ating mga buhay sa kanyang mga salita, mananatiling nakatayo tayo anumang unos ang dumating sa ating mga buhay. Sa mga talatang labing pito naman hanggang labing walo ay makikita natin ang buhay na suko sa Diyos. Gawin ninyo kung iyan ang gusto ninyo. Ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa naglalagablab na pugon at mula sa inyong kapangyarihan. Kung hindi man niya kami iligtas, hindi pa rin kami maglilingkod sa iyong mga Diyos na sinasamba sa rebultong ginto na ipinagawa ninyo. Ang tatlong lalaki ng Diyos ay tunay na naisuko ang kanilang buhay sa Panginoon. Sila ay handang harapin anuman ang kalooban ng Diyos sa kanilang buhay. Madali sa isang tao ang sabihin na siya ay may pananampalataya sa Diyos. Ngunit ang katotohanan ay may kahirapan na maipakita ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ipinahayag ni Pedro na handa siyang mamatay kasama ni Kristo. Ngunit sa huli ay makatatlong beses niyang itinanggi ang Panginoon. Dapat tayong maging handa na lumakad kasama ng Panginoon at maglingkod sa Kanya ng tapat kung inaasahan natin. Magkaroon tayo ng uri ng pananampalataya na mayroon ang tatlong magkakaibigan na si Shadrach, Meshach at Abednego. Ang minsan isang linggong pakikipagtagpo sa Diyos ay kailanman hindi magiging makapagpapatatag ng ating pananampalataya sa Diyos. Mga talatang labing siyam naman hanggang dalawamput tatlo ay ganito ang ating makikita. Ang pananatiling matatag.
Namula ang mukha ni Haring Nebuchadnezzar sa tindi ng galit kina Shadrach, Meshach at Abednego. Kaya iniutos niyang painitin pa ng pitong ulit ang pugon. Inutusan din niya ang ilan sa mga pinakamalakas niyang kawal na gapusin sina Shadrach, Meshach at Abednego at ihagis sa naglalagablab na pugon. Ginapos nga sila nang hindi na inalis ang damit, ang panloob at panlabas, turbante, at iba pang nakasuot sa kanila. At inihagis sila sa nagab- na, na, naglalagablab na apoy. Dahil sa mahigpit ang utos ng hari na patindihin ang init ng pugon, lumabas ang apoy. Kaya nasunog at namatay ang mga kawal na nagdala kina Shadrach, Meshach at Abednego. Samantala, nakagapos pa rin na bumagsak sa naglalagablab na apoy ang tatlong kabataan. Isang bagay ang, magi, ang maging mapanghamon habang nakikipag-usap sa hari, ngunit kinakailangan ang matatag na pananampalataya upang harapin ang nagniningas na pugon. Sa harap ng tiyak na kamatayan, ang tatlong magkakaibigan ay nanatiling matatag sa kanilang pananampalataya. Tanungin natin ang ating mga sarili. Mayroon ba tayong ganong uri ng pananampalataya na willing tayo na mamatay para kay Kristo? Ang taong nakatuon ang paningin kay Kristo at nananatili sa kanyang mga salita, ang tangi lamang makapagtitiis ng matitinding hirap ng buhay. Ang ikatlong mahalagang punto sa ating teksto ay atin naman makikita na kanilang kasama. Sa wakas, matutuklasan natin na pinarang, pinarangalan ng Diyos ang kanilang paninindigan. Hindi sila pinabayaan ng Panginoon. Sila ay sinamahan ni Kristo sa gitna ng apoy. Sa mga talatang dalawampu't apat hanggang dalawampu't lima, ganito ang mababasa at makikita natin ang presensya ng Panginoon.
Nagtaka at biglang napatindig si Haring Nebuchadnezzar at itinanong sa kanyang mga tagapayo, hindi ba tatlo lamang ang inihagis sa apoy? Opo, kamahalan, sagot nila. Bakit apat ang nakikita kong walang gapos at naglalakas, naglalakad sa gitna ng apoy nang hindi nasusunog? At ang tingin ko sa ikaapat ay parang anak ng mga Diyos. Pinalaya at itinaas ng tungkulin sina Shadrach, Meshach at Abednego. Hindi makapaniwala ang hari sa kanyang nakita. Tinanong niya ang kanyang mga advisors kung nakasisiguro sila na tatlo lamang na lalaki ang kanilang itinapon sa nagniningas na pugon at kanilang pinatotohanan sa hari na tama siya. Sa sandaling ito, nakasiguro ang hari na mahimalang apat na lalaki ang kanyang nakita na di nasusunog ng apoy at ang isa sa kanyang tingin ay anak ng Diyos. Wala tayong paraan para malaman kung ano ang haharapin natin sa buhay. Ngunit mayroon tayong katiyakan na hinding-hindi tayo mapipilitan harapin ang ating mga pagsubok ng nag-iisa. Si Jesus ay laging nariyan kasama natin, anuman ang ating kinahaharap o maaaring harapin. Hinding-hindi niya tayo iiwan o pababayaan. Sa katunayan nga, nang siya ay paakyat na muli sa langit upang muling makasama ang Diyos Ama, ay siya ay nagsalita sa kanyang mga alagad. Sa Mateo Kapitulo twenty-eight. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Samantala naman mga kapatid, sa mga talatang dalawampu't anim hanggang dalawampu't pito ay makikita natin ang Probisyon ng Panginoon. Lumapit si Haring Nebuchadnezzar sa may bunganga ng pugon. Sinabi niya, lumabas kayo riyan at halikayo rito, Shadrach, Meshach at Abednego, mga lingkod ng kataas-taasang Diyos. Lumabas nga silang tatlo mula sa pugon at lumapit sa kanila. Ang lahat ng mga pinuno ng kaharian, tiningnan silang mabuti ng mga ito, ngunit wala man lamang nakitang bakas ng apoy sa katawan ng tatlo. Hindi nasunog ni bahagyaman ang kanilang buhok at kanilang kasuotan. Hindi rin sila nag-amoy usok. Tandaan natin, ang mga lalaking naghagis sa kanila sa nagniningas na pugon ay namatay sa init pa lamang. Samantalang sina Shadrach, Meshach at Abednego ay nakaligtas sa apoy na, ng pugon at nakalalakad pa nga sila sa gitna ng nagniningas na apoy. Walang makitang bahagi sa kanilang katawan, maging sa kanilang damit, ang sunog o ang nasunog man, at di man lang sila nag-amoy usok. Ipinakikita nito ang kahangahangang kapangyarihan at biyaya ng Panginoon na ating pinaglilingkuran. Nagagawa niyang tayo ay umunlad sa pananampalataya at makalakad sa mga imposibleng sitwasyon. Ang mga lalaking ito ay nanatiling tapat at tinugunan ng Panginoon ang kanilang pangangailangan. Maraming beses na sinabi na hindi sila yumuko, hindi sila sumamba sa gintong rebulto. At dahil doon, hindi sila nasunog. Si Kristo ay kayang maglaan para sa atin, kahit na sa harap ng tiyak na pagkatalo. Kaya niyang iligtas tayo sa mga pagsubok na ating kinahaharap at tapat na sasalubungin tayo sa gitna ng apoy. Nais ng diablo na paniwalain ang sangkatauhan na hindi, hindi makaliligtas ang sinuman sa apoy ng impyerno, ngunit iba ang ipinangako ng Panginoon sa sinuman sa Kanya ay mananampalataya. Sabi niya sa Juan Kapitulo ten ang ganito, Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Kailanman hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na siyang nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Sa ating pagwawakas, pagtatapos, ang Panginoong Hesus ay tapat sa lahat na sa Kanya ay nagtitiwala. Kung ikaw ay nahihirapan ngayon, lumapit ka kay Jesus para pagkalooban ka ng lakas at tulong. Kung ikaw ay wala pang kaugnayan kay Jesus at hindi nakasisiguro where you will spend eternity, tumugon sa Kanya sa pamamagitan ng pananampalataya. Para naman sa mga mananampalataya, patuloy na panghawakan ang mga pangako ni Jesus, pagkat siya ay tapat at magagawa niyang ibigay ang inyong pangangailangan na magbibigay daan sa inyo upang maranasan mo ang tagumpay. Pagpalain ng Diyos ang mga katotohanan ng kanyang mga salita na nahayag sa ating kalagitnaan.